Hello mga kapaps, good morning or magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back ulit sa ating panibagong channel. Kung bago ka pa lang, siyempre huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at i-click ang ating bell notification para updated ka sa mga bagong videos natin or sa mga bagong content natin na ipapalabas. So hindi ngayon naman na content mga kapaps, ipapasilip ko sa inyo or ipapakita ko sa inyo kung ilan na lang yung ating mga alagang rabbit <laughs> or mga alagang kuneho. So usual, nakikita ninyo ito na lang. May 5 rabbit na lang tayo, isang buck at saka apat na doe. So kung napapansin niyo, wala tayong kids or mga maliliit na baby kasi nga hindi tayo nagpapa-breed ng mga rabbit. Kasi nga wala tayo dito, hindi tayo nag-i-stay sa bahay. Si Mrs. lang nahihirapan, si Mrs. mag alaga sa kanila. So ngayon, pinapakain ko sila. So same pa rin mga kapaps, ang pinapakain natin is yung ating binibili na palagi na ano, Integra 3000. So ngayon, nangyayari dito mga kapaps is nagiging pet na lang sila. Hindi na sila nagiging ano natin, parang yung binibusiness or ginagawa nating negosyo. Hindi na, for pet na lang sila. Tapos yun nga, wala nang breed, hinahayaan na lang natin sila. So lumiit yung pag ano natin na rabbit mga kapaps kasi nga hindi tayo nagpapa-breed sa kanila. Tapos yun, yung mga kids nila, same pa rin. Tinatago ko lang dito. Pakawalan muna natin yung kambing natin, bati yung anak ko talaga di marunong mag ano mga kapaps oh. Grabe man si Zack, hindi pa kabalo magtali. Ay. Oh, alis ka na. Ato na to kay mama nimo. Akaw. Tawag gangit. Oh, lakaw na kay mama nimo dagan. Dagan, dala na imong tali paka. Pakay imong tali paka dagan dito, dagan. Ato na, lakaw. Ah. <laughs> Ah, ato kay mama nimo. So, ay. So yun mga kapaps, no. So balik tayo. So pinaano ko lang yung kambing namin mga kapaps na lalaki kasi nga ano, maliit pa yun mga kapaps, pwede na yung ano <laughs> pwede na yung kainin. <laughs> So yun. Ito na lang yung mga kapaps, oh. Ito na lang yung ating cage. 5 kids na lang. Pero yung kids natin mga kapaps nandito, halos lahat. Tinatambak lang natin dito. Halos lahat ng cage natin. Hindi natin inaano. Tapos kung may masira nito, papalitan na lang natin o lilinisan. Pero galvanized naman ito mga kapaps. So ang kagandahan sa galvanized talaga, yung Golden Cup na brand. Ang kagandahan nito is hindi siya nasisira or kinakalawang. Yun yung kagandahan mga kapaps, oh. Kahit sobrang tagal na, kahit sobrang ano na, kahit sobrang tagal na iniihian nila, tinataihan nila, hindi nasisira yung cage. Grabe, sulit, panalo talaga yung ano to, panalo talaga yung brand na to na ano, na materials na to na screen.
So advice ko pala sa mga gustong mag-alaga ng mga ganito rabbit niya, gusto kayo maglagay ng cage, bibilhin niyo yung mga ganitong brand, yung galvanized or yung Golden Cup na brand na ano, na screen or na ganito, kasi nga hindi kinakalawang, proven and tested na ito mga paps, kasi nga since 2021 pa ito, 2025 na ngayon, so nasa 4 years na halos or mahigit pa. Tingnan nyo naman, hindi siya kinakalawang, kaya nga tinatambak ko dito kasi magagamit natin to in the future. Yan. Yan, kagandahan nito mga kapaps na nakikita ninyo. Kahit yung lapag niya, kasi yung unang mga cage ko, yung unang mga ano ko, mga unang kulungan ko ng rabbit, hindi kasi yun ano, hindi yun galvanized kasi nga mura, madali lang siyang bilhin kasi mura. Ang problema, siguro mahaba na yung isang taon, kinakalawang na. So ganito, mahal nga lang siya konti. Yung ano, 1 inch by 1 inch, mas ano siya, mas mura siya sa half inch na ano, half inch ba yan or half 1/4. Basta yung pang flooring niya, mas maliit yung butas, is mas mahal yan compare nito sa malaking butas na 1 inch by half inch. So yun yung pinagkaiba ng price nila. Pero grabe sulit, sobrang ganda. Sobrang ganda na quality na cage na to or na brand na to. Yun, ulitin, Golden Cup na brand na galvanized screen. Yun yung bibilihin ninyo sa mga gustong mag-aalaga ng rabbit. Tapos yung ano naman ito, yung G-feeder niya, dati gumagawa lang ako ng ganito. Nag-aano ako, nag-YouTube tutorial ako, gumagawa ako. Ang problema, madaling masira kasi nga ano lang, plain sheet lang or yung normal lang na plain sheet. So ang ginawa ko, bumili na lang ako sa online kasi hindi naman kasi masyadong kamahalan, around 45 lang ata. 45, 30, depende pa kung gaano karami ang bilhin mo. Tapos nagmumura. So bumili ako ng mga 30 pieces dati, around 30 or 40 pieces. Yun, nakatambak lang dyan, nakatago lang muna kasi nga gagamitin ko in the future. Kasi nga plano ko pa din mag-aalaga ng rabbit. So yan yung kagandahan dito mga kapaps, no, na yung ano nila, kahit wala nang mga rabbit ay hindi pa rin na nasisira yung mga ano nila, yung mga cage nila. Tapos marami lang itong ano, yung mga buhok nila or yung mga balahibo. Ang gagawin lang natin, i-ano lang natin, i-blow torch lang natin to para mawala. So madali lang naman ito eh. Yun. Tapos yun, mainit pala dito konti pag maaga. Kasi nga inopen ko. Nung nakaraan kasi meron ditong isang cage na walang laman. So tinanggal ko na lang kasi madumi ng tignan, wala naman ding laman, madumi tingnan. Tapos nahihirapan si Mrs. maglagay ng damo sa likod. Kaya ngayon, ang ginawa ko, tinanggal, pinull out ko na lang at nilagay ko na muna dito sa lagayan. Marami ito mga kapaps, marami itong ano dito. Marami ditong cage na nakalagay.
Tingnan nyo naman, oh. Ilang paano yan, oh. Ilang batch yan, 1, 2, 3. Ang dami. Ang dami kong cage dyan na ano, nilagay. May, kasi apat to, yung limang butas na to, apat. Apat to na ganito, na tagli lima-lima. Nilagay ko doon. So, kasi wala nang laman, wala na talagang laman yun. Pero hindi nasisira kasi nga napakagandang brand ng ano na to, na cage. Mahal nga lang dati. Nabili ko yung meter nito, yung meter ng half inch na yun, umaabot ata ng 300 plus per meter. Tapos 200 plus yung sa 1 inch. So yun nga, mahal nga lang siya konti. Kasi siguro dati umabot din ako ng mga 20K yung budget ko sa pag-ano lang, paggagawa ng cage. Kasi nga isang ano ata nun, isang rolyo ng half inch ay umabot ng 9K or 8K, ganun. Di ko alam, nakalimutan ko na. Basta ayun na lang, i-comment nyo na lang kung magkano na yun ngayon. Kasi nga, dati talaga, mahal talaga, mahal din talaga kasi nga, kasagsagan din ng ano yun, rabbit farming. So maraming bumibili, malakas ang demand, kaya siguro nagmamahalan yung mga ganong cage kasi, or mga ganong screen kasi nga maraming naghahanap. Yeah, in demand siya sa mga farmers na nag-aalaga ng rabbit. So ngayon, hindi ko na alam kung magkano yung ano, magkano yung cage na ganito, yung Golden Cup na brand or Golden Cup na galvanized na screen. So advice ko na lang sa mga gusto mag-alaga, huwag kayong bumili ng ano, yung hindi porket mura, bilhin nyo na kasi mataas na yung 6 months nun. Kakalawangin, mabubutas na rin yung baba nun. Kahit yung mga ano screen na may kulay or yung parang may guma, hindi rin talaga ano yun. Hindi rin talaga idea yun or maganda yun kasi nga napagdaanan ko na yun, nagagamit ko na yun. So halos lahat ng part ng or brand ng screen ata dati na try ko na. Kasi nga hindi nga ako bumibili ng ganitong screen kasi nga namamahalan ako. Mahal naman talaga, oo. Pero yun, pinilit namin na makabili. Yan. Kaya hanggang ngayon, hindi pa rin ako nagsisisi kasi nga hanggang ngayon nakikita ko pa rin, hindi pa rin sila nasisira. Yun, napakaganda. Tapos yung mga ganitong screen mga kapaps, isa ko lang din gumagawa, no? Dati nag-YouTube lang ako, nag-YouTube tutorial din ako, tumitingin din ako sa mga ibang vlogger na nag-aalaga ng rabbit or nagbibigay tutorial. Kaya ginagawa ko rin, tinatry ko, kaya naman. Tapos sinishare ko rin sa vlog natin yung paano siya gagawin or paano siya ginagawa yung ganitong mga screen. So sa mga unang vlog natin or sa mga unang video natin, hanapin nyo na lang, tingnan nyo na lang. So grabe, napakaganda, napakasulit, napakasulit talaga. Tapos yung mga ganito, yung mga ano nila, ano ng pintuan nila, lock.
Nabibili lang to sa online, mga kapaps. Hanggang ngayon meron naman din nagbibinta. Tapos yung ganito pala, mga kapaps, yung water drinker nila. Ito, dati ano, ang ginagamit ko yung parang metal, yung <laughs> oo, parang metal. Ang problema nun, ano, kaya madaling nasisira yung parang ano ng pin niya, daanan ng pin niya, kaya nagkakaroon ng leak, madaling masira. Advice ko, mas maganda talaga yung ganitong plastic na ano, na tawag nun, na water drinker ngit, no? Gwapo siya ngit no kaning plastic ba kay dili siya maano, dali maguba. Kumpara tong ano, metal. So yun, mas mura pa, mga kapaps, kumpara nung metal na ganito. Dati kasi iniisip ko yung plastic madaling masira kasi kinakagat nila. So hindi pala. Hindi pala nila kinakagat or kinakain yung plastic. Bali, umiinom lang talaga sila dito. Kaya napakasulit, advice ko or ay, ano ko, idea ko para sa inyo sa nag-aalaga. Mga ganitong ano, mga ganitong plastic bilhin ninyo na ano, na water drinker nila. Sulit, maganda to, maganda. Napakaganda. Ilang taon na namin to ginagamit, hindi pa namin pinapalitan kasi nga hindi nasisira. So, yun mga kapaps, no? At maraming maraming salamat sa walang sawang pag-support sa ating channel. Yan, bye-bye!